Kulong ang isang Malaysian matapos umanong manuhol at mambastos ng pulis sa Taguig. Sa kulungan din ang bagsak ng kasama niya na sinubukan ding manuhol. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Pahirapan ang pag-aresto ng mga pulis sa lalaking ito sa harap ng isang restaurant sa Bonifacio Global City sa Taguig. Pinusasan na at pilit isinasama. Pero nagmamatigas pa rin ang lalaki. Kinilala siyang si Chong Carmeng, isang Malaysian. Una raw nasita si Chong dahil sa paninigarilyo sa no smoking area.
Nilapitan po namin siya, sir, at sinita na bawal po siya mag-smoke sa undesignated smoking area, sir. Ngayon po, sir, dumiretso po siya sa, hindi po siya nakinig sa amin, sir, dumiretso po siya sa loob, nag-smoke pa rin po.
Matapos niyan, tinangka pa raw ni Chong na suhulan ang mga sumitang pulis.
Nilapitan po kami ni Mr. Chong and then inofera niya po kami ng pera, sir, 2,000, sir, para lang payagan siya na mag-smoke, sir, at alisan namin yung pwesto.
Nang hindi raw tinanggap ng mga pulis ang pera, nagwala na raw ang dayuhan at pinagmumura sila. Dito na inaresto si Chong. Nang madala sa istasyon ng mga pulis, dito naman dumating ang isang kaibigan niya at Malaysian din na si Jack Bu. Sa isang video, makikita pang nakikipag-usap si Bu sa labas ng presinto. Maya-maya, pinusasan na rin siya ng mga pulis. Tinangka rin daw kasi nitong suhulan ng 30,000 pesos ang mga pulis kapalit ng paglaya ni Chong.
May inaabot po siya sa akin. Tapos, tinitingnan ko po kung ano yung inaabot niya. Tapos, pagkabigay niya po, pera, in exchange daw po sa kaibigan niya, doon na po namin siya inaresto na this is bribery.
Itinanggi naman ni Chong na pinagmumura at tinangka niyang suhulan ang mga pulis na sumita sa kanya.
I no agree.
Why? What happened? What happened a while ago?
I just for smoking and then for the violation, that's all.
Tanging iling naman ang isinagot ni Bu nang tanungin kaugnay sa alegasyon.
Give money to in exchange for your friend.
Mahaharap ang dalawa sa patong-patong na reklamong disobedience to a person in authority, resisting arrest, alarm and scandal, unjust vexation, at oral defamation. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.